Kini ang mga isda ni Pong Aps. Muna silang mga bag-o na ko nga mga isdaens. Ani. Dagko gani sila ba? Uy, unsa man ni isa? Namatay man eh, giahak. Asa ba to? Kay ngano man ka namatay? Lah, namatay ang isa. Unsa man eh? Ilang gidunggab. Lutaw-lutaw naman, giahak. Sino nagpatay ani? Ikaw, Blackie, kasi nagpatay ani? Ha? Ikaw nagpatay ani? Nakay kupal, kupal kutsilyo, nimas ka. Ikaw. Namatay ang isa. Patay taning kalakihan eh. Sama ng isa nga tusking naman na. Giunsa ninyo na, gidunggab ninyo, mga animas mo hab. Patay tayo, sige. Babay na kay Blackie, ikaw nagpatay ani? Dili ako ay. Amot kinsa. Kani silang mga dagko man ang laman ng gikulatan, nakita na ako kanina. Tinud Blackie ba? Blackie! Oh, sige, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye.